Ang lahat ay gagawin ng isang ina. Lahat ng makakaya niya para sa anak niya. Kahit mali ang anak niya, pagsasabihan niya yan, papagalitan niya yan, pero sa huli, kakampi pa rin niya yan. Kakampihan pa rin niya yan. At kahit nasa banig na ng karamdaman at wala nang magagawa para sa anak, sukat ibigay ang buhay, may magawa pa rin sa anak. Marahil ay sasabihin sa Diyos, "Lord, kunin mo na ako kasi ayaw ko nang pahirapan ng anak ko." Ganon ng nanay. Makakalimutan ng buhay. Buhay dalaga, makakalimutan ng buhay. Buhay bilang lawyer, bilang engineer, bilang doktor, bilang nurse, bilang judge, bilang tindera. Makakalimutan niya ang lahat ng buhay. Pwede niyang kalimutan ang buhay niya bilang asawa kapag nilimot na siya o iniwan na siya, sumakabilang buhay man o sumakabilang bahay man ng kanyang asawa, kaya niyang iwanan ang buhay na yan. Pero hindi niya kakayaning iwanan ay ang buhay niya bilang isang inay. She was once a woman, a daughter. She was a wife. But when she became mother, yun na para sa kanya ang lahat, lahat.